Ngayong araw naman po mga ka-farmers ay maglilipat po tayo ng mga biik doon sa aming fattening area. So kahit hindi pa ho sila umabot ng forty-five days ay ililipat na po namin dahil gagamitin po namin itong aming farrowing pen dahil meron na pong apat na inahin na sunod-sunod na manganganak. So wala po tayong bakanting farrowing pen kaya ililipat po natin sila doon sa aming D I Y na nursery. So mula po dito sa kulungan ng aming mga inahing baboy ay medyo may distansya din po papunta doon sa aming fattening area na kung saan nasa likod lamang po ng bahay namin mga ka-farmers. So nandito na po tayo. So medyo mabilis lang po dahil motor lang po ang sinasakyan or kinakargahan po namin ng mga biik dahil hindi po namin ginagamit yung sasakyan dahil konti lang naman po sila. So nasa pitong piraso lang po itong mga biik natin. At hindi naman po sila mabigat dahil nasa thirty-two days pa lang ho sila mula sa kanilang pagsilang. At saka nais ko rin pong ipaalam na safe po sila sa loob ng sako dahil nilagyan po namin ng maraming butas mga ka-farmer, so hindi po tayo dapat mag-alala.